Hello po, mga ka-Interest Today! Muli, isa na naman pong masaya at bagong episode ng CFO Today ang ihahatid po namin sa inyo. Ako po ang kanyang kuya, Kuya Hal Jurieta, na makakasama po ninyo ngayong hapon sa pagbisita sa distrito.
History, the place, and the people, all in one. Hanap niyo ba yung mga ito in just one stop? Well, sit back, relax, and enjoy dahil hatid namin ang mga ito sa inyo ngayon. Hello po, mga ka-Interest Today. Ako po ang kapatid na Geraldine Puspos, isang kadiwa, at ako po ang inyong makakasama sa isa na namang episode ng Fun at Challenge as we explore, act, and direct kasama ang ating mga espesyal na bisita. Kaya't ano pang hinihintay natin? Tara, simulan na ang saya! In the beginning, there was no Philippines, but there was Butuan. Yan ang isa sa mga kilalang tagline dito sa Butuan at isa sa mga ipinagmamalaki ng bawat Butuanon. Dahil na din ito sa mahigit 1,600 taon ng recorded history ng lungsod na ito. Kaya naman tara at samahan niyo po ako mag-explore sa ilan sa mga lugar na kung saan matutuklasan natin ang mayamang kasaysayan ng lungsod ng Butuan. Hello po ulit, mga ka-Interest Today. Andito po ako ngayon sa Butuan National Museum na matatagpuan dito sa Barangay Doongan, Butuan City, na may mahigit kumulang na 2 kilometro mula sa sentro ng lungsod ng Butuan. Makikita sa museum na ito ang iba't ibang mga historical and cultural materials and artifacts na siyang magpapatunay na ang Butuan ay may prehistoric existence at may mayamang cultural heritage. At ito ang isa sa mga ipinagmamalaki ng lungsod ng Butuan. May dalawang exhibit galleries dito. Una, ang Archaeological Hall kung saan naka-exhibit ang mga stone crafts, metal crafts, wood crafts, potteries, goldsmithing, burial coffins, at iba pang archaeological diggings. Pangalawa naman ang Ethnological Hall kung saan makikita ang mga contemporary cultural materials ng mga Butuanon o yung mga ginagamit sa pamumuhay ng mga mamamayan dito sa Butuan. Bukod sa Butuan National Museum, isa rin sa pinupuntahan ng mga gustong mag-explore at makakita ng mga ancient Butuan boats o balangay ay ang Balangay Shrine Museum dito sa Sitio Ambangan, Barangay Libertad, Butuan City.
And we're back, mga ka-Interest Today! Marami pa tayong aabangan ngayon at isa na dyan ang mga taong itatampok namin at makakasama natin ngayon. Sila ang mga lagi natin nakikita sa likod ng mga aktibidad pangkapisanan sa loob ng Iglesia Ni Cristo dito sa distrito ng Agusan del Norte. Ang tinutukoy ko ay walang iba kundi ang mga may tungkulin sa kapisanan dito sa distrito. Welcome po, mga kapatid! Yan, so ipakilala niyo naman po ang inyong mga sarili.
Hello po mga kapatid, ako po si Julian Michael Melchor mula po sa lokal ng Butuan City, isang Kadiwa District Officer po.
Yan, welcome Kuya Julian!
Hello po mga kapatid, ako po si Jeren Gomban Milizar mula po sa lokal ng Ampayon, isang kadiwa at ang aking pong tungkulin ay kalihim sa lokal.
Yan, Ate Jerin!
Hello po mga kapatid, ako po si kapatid na Arian J. D. Vistal mula po sa lokal ng Butuan City. Ako po ay Kadiwa Local Officer.
Yan, Ate Arian!
Hello po mga kapatid, ako po si Nelson Thrill Garay mula po sa lokal ng Butuan City. Ako po ay isang Kadiwa District Officer.
Yay! Welcome!
Hello po, ako po si Vizer Emilia T., Pangulong Binhi sa lokal ng Libertad.
Hey, welcome Ate!
Hello po mga kapatid, ako po si kapatid na Marian Angela Curilan, isang binhi po sa lokal ng Butuan City at isang binhi district officer.
Yan! Welcome mga ate and kuya! Ayan! Sa mga CFO activities, laging sila ang humahamon sa atin to step up at improve, lalong-lalo na sa pagtupad ng ating mga tungkulin sa kapisanan. And ngayon, sila naman ang ating hahamunin. We are going to challenge the challengers sa pamamagitan ng mga challenges na inihanda natin para sa kanila. And meron tayong tatlong challenges all in all. And the first team to win two challenges wins. Ayan, para naman sa ating groupings ay meron po tayong mga cards dito. Ayan, and isa-isa po kayong bubunot. So yung mga magkakapareho po ng color, kayo po yung magkaka-team. Ayan, so go Ate Angela, pili na po kayo. Ayan, Ate Iya, Ate Nelson namin, Ate Arian, Ate Jerin, and of course, Kuya Julian. Ayan, so sabay-sabay po natin i-open, ano? Alright, in 3, 2, 1, go! Open!
Yeah! Alright! So yan po ang ating mga grupo. Ano? So lahat ng mga Team Blue ay dito po sa ating left side and ang ating Team Red ay dito sa right side. So go mga kapatid, mag-stop po muna tayo ng mga teams, ng ating places. Alright, ayan. So magkakasama sa ating Team Blue ay ang Kuya Julian, Ate Jerin, and ang Ate Angela. And para naman sa ating Team Red, ang Ate Arian, Ate Iya, and Ate Nelson. Ayan. So, good luck sa inyong mga teams, mga kapatid, ano? And ang first nating challenge ay ang Balloon Pyramid. Sa challenge na ito, ilalagay ng players ang deflated na balloon sa kanilang bibig. Maaaring gamitin ang isang kamay lamang. Papalubohin ang balloon sa loob ng cup at ililipat ito sa kabilang side. Isang player sa bawat cup. Uulitin ito hanggang sa makabuo ang team ng isang pyramid gamit ang 6 na cups. So, players, are you ready?
Ready na!
Yes! Team Blue, are you ready?
Ready
Ready na! Team Red, ready na ba kayo? Yes! Alright, so ready na ang ating challengers. Let the challenge begin! Ayan! Congratulations, Team Red! Alright! So, meron ng 1 point ang ating Team Red. Team Red, baka naman may gusto kayong sabihin sa ating Team Blue para naman ma-challenge din sila, ano? Ate Arian, may gusto ka bang sabihin?
Hi!
<laughs> Ay, na lang na! Ano, paano ba yan, Team Blue? Anong sasabihin niyo sa kanila?
Sana matalo.
Good luck, Team Blue. Sana manalo kami ulit.
Good luck!
1 point lang.
Ayan, so hahabol na ang ating Team Blue. Kaya naman dumako na po tayo sa ating second challenge, ang ating Flip Bottle Race. Sa game na ito, ihahagis ng bawat player ang isang partially full na bottle ng tubig sa ere. Dapat ay nakalanding ang bottle ng patayo sa mesa. Sa bawat successful attempt, gagalawin ng team ang cup na mula sa gitna hanggang sa umabot ito sa last circle ng kanilang side. So again, players, are you ready?
Ready?
Yes! Alright, so our players are ready and so we are all ready. Kaya naman, let the challenge begin!
Alright, congratulations, Team Blue! Yes! So, 1-1 na po ang score ng ating mga challengers. Ano? So, pupunta na tayo sa ating third challenge, which is ang Ping Pong Cup Towers. Sa challenge na ito, sasaluhin ng player ang ping pong balls gamit ang 4-cup stack. Pagkatapos ay ililipat ang bottom cup sa top ng stack. Isang player sa bawat cup. Uulitin ito hanggang sa masalo ang apat na ping pong balls. Alright! So challengers, ito muna, tanungin muna natin ang Team Blue. Ano ba ang magiging strategy ninyo para sa challenge na ito?
Focus lang at huwag kabahan.
Yes! Huwag talaga kakabahan. Alright, Team Red naman, ano ba ang inyong magiging strategy?
Focus lang.
Okay, focus lang. <laughs> Alright, so magpo-focus na ang ating mga players. And ready na ba kayo? Ready! Yes! Alright, for our third game, ready na daw ang ating mga players. Kaya let the challenge begin! Woohoo! Woohoo! Go, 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 go! Go, Team Blue! Yes! Ano?
Kumpi kaya.
The tables have turned. Ayan, so after ang ating tatlong challenges, we have a winner with a score of 2-1. Congratulations, Team Blue! Yay! Ayan. So, how was the challenges naman, mga kapatid? Masaya ba?
Masaya!
Yes. Ano na bang natutunan niyo sa ating mga challenges?
Focus lang po.
Yes, focus lang. <laughs> Yes. And sa Team Red, ano ba ang mga naging experience niyo sa paglaro ng ating mga challenges?
Masaya naman, enjoy.
Yes, and ang teamwork ninyo. Diba? Siyempre, nakita natin ang teamwork ng dalawang challengers natin. Again, congratulations, Team Blue! And of course, thank you din sa ating Team Red.
At syempre, hindi rin po tayo papahuli, hindi tayo papatalo <laughs> sa ginawang challenge ng featured district natin today. Gagawin din natin ang bottle flip challenge with a twist. O, di ba? <laughs> Gusto niyo yun? <laughs> Ang gagawin natin ngayon ay dapat kailangan kong mapatayo itong bote na to na may tubig. Good luck sa akin. <laughs> While dancing, sorry, nagbakel ako. While dancing sa CFO Today theme song. O, gusto niyo yan? <laughs> Okay, music maestro! Good luck, good luck sa akin. <clears throat> Okay. Ala, <laughs> ano ba yan? Una pa lang. <laughs> Saba, saba, saba. Ayaw talaga. Okay pa ba tayo? <laughs> Ano ba yan? Ang hirap pala nun, <laughs> mga ka-CFO Today, ha? Ang hirap. Ay, yan. CFO. Ayaw talaga. Ayaw talaga eh. Ayun! Yan, ganyan. CFO.
Matapos ang ating mga challenges kanina na siyang sumubok sa mga abilidad ng ating mga guests, ngayon ay ibang challenge naman ang kanilang kakaharapin. Pero this time, ito ay ang challenge na to direct or to guide and to inspire sa pamamagitan ng kanilang mga karanasan as leaders. Ayan. So meron tayong mga questions dito, mga ate and kuya, no, na siyang ginather natin from mga kasama natin dito sa ating distrito na gusto ding malaman kung ano ba yung ano bang magandang quality ng leaders or paano ba maging leader. Ayan. So sana yung mga answers natin ay maka-inspire din sa kanila. Ayan. So ang first question natin, if you can describe a leader using one word, what would it be? Sino ba sasagutin natin? Si Ate Arian kasi na-pressure daw siya. Go, Ate Arian. <laughs> Ayan.
Ayoko na ma-press.
<laughs> Ate Arian, go.
Servant leader. Leadership is on how to prioritize the well-being. Yung parang nag-grow yung ano, yung bonding ng mga ano din, mga leaders din sa iba't ibang mga departamento.
Yes, grabe na nag-grow talaga. Grabe yung accent ni Ate Arian. <laughs> Oo, Ayan, so thank you, Ate Arya. Ito, next naman tanong. For you, what does it take to be an effective leader? Ayan. Ate Jeren, ikaw dahil katabi kita, <laughs> ikaw go.
Yung trust mo sa iyong sarili. Kasi kung may trust ka sa iyong sarili, ibibigay mo na lang yung best mo at hindi ka na magdadalawang isip.
Parang naiiyak si Ate Jeren. <laughs> Ano ba, okay lang yan. <laughs> Ayun, no, napakaganda answer na Ate Jeren. So thank you, Ate Jeren, for that very wonderful answer. <laughs> Di ba? Ayan, next question natin mula sa isang kapatid po. What motivates you as a leader? Ayun. So, paano ka ba nag-work as a leader? Ano ba yung nagda-drive sa'yo? Ate Nelson, go! <laughs>
So, para sa akin, I feel motivated whenever I work in a trust-filled, positive, and collaborative environment. Kasi dito ko makikita kung may tiwala ba talaga yung team sa akin. And also, I'm offered to be trusted in return, which makes me more empowered to work even harder. Kasi bilang leader, it expands your connections sa ibang tao, sa ibang establishments and the like. So, makikita mo yung ibang pananaw ng ibang ka-team mo kung ano ang magiging goals nila para sa ika-improve ng projects or activities that you wish to desire.
Iba talaga yung answer. Oo, parang. <laughs> Yes. Yung mga answer niya. Ayan, thank you, Ate Nelson. Ito naman, next question. As a leader, what is one thing that is your weakness and how did you work on it? Si Ate Iya naman. Ate Iya, what is your weakness ba as a leader and paano mo ba siya, yun, how did you work on it? <laughs> Wala daw weakness si Ate Iya. <laughs> Yes. <laughs> Ayun, palakpakan natin. <laughs> Anyway, biro lang.
Yun ang weakness niya.
Ayun.
Yun.
Kinakabahan.
Kinakabahan siya.
Sige, go. Ate Iya, na pressure.
Personally, I tend to micromanage. Yung talagang gusto ko, ako yung under control ng lahat ng mga, let's say, activities sa lokal. So, because of this, when things doesn't go my way or like may something unexpected na mangyari, ayun, nagpapanik ako. So like, hindi ko alam anong gagawin next. So, I've learned na meron talagang mga factors that affect my activities na isasagawa that are beyond my control. <clears throat> So, what I do is in planning, talagang may plan B in case if plan A fails.
Yeah.
Tapos, talagang sinasabihan kami ng destinado namin or ng Pangulong Kadiwa na gumagabay rin sa amin na magpanata one week before the activity starts.
Yes. Uwian na, tara, uwi na. <laughs> Iba yung mga sagot.
<laughs> Iba talaga yung mga sagot ng mga leaders natin, ano?
Partidahan, nervous.
Oh, <laughs> kinabahan pa daw siya rin. Oo, yun na yung kinabahan. <laughs> Alright, next question. If there is a disagreement within your team, how do you handle it? Angela, ikaw na! Ikaw nanuro ka pa ng iba eh.
Last ako, no, last. Expect ko na.
<laughs> Si Kuya Julian yung panghuli. Kasi the only boy. Ikaw na, Angela, go.
As a leader po, it's important to acknowledge your team, to acknowledge their emotions and their point of view. And it's also important to allow yourself to engage with your team para mas madali silang makapaghalubilo sa'yo. At it's easier for them to express their emotions and their point of view. And it's also important to understand and clarify the point of conflict or the source of conflict in order to address po the common grounds for their disagreement to be less contentious. And it's also important na maging kalma tayo sa ating pakipaghalubilo at pakipag-usap sa ating mga team para maging kampante din silang mag-share sa iyo.
Angela, huwag ka umiyak. Ano ba? Naiiyak ba kayo? <laughs> Ba't kayo naiiyak?
Dapat magaling makipag-communicate.
Yes! Yes, oo. Talaga.
Yung way ng pakikipag-communicate nila.
<laughs> English lahat, ano? <laughs> Iba.
Parang ano na,
<laughs> Iba yung communication nila.
English pala.
<laughs> Ma-pressure ka na, Kuya Julian.
Parang sige.
Ma-pressure ka na, Kuya Julian. Ito, sige. Ito yung tanong sa'yo para Kuya Julian. Ay, ano ba? Ito ang tanong para sa'yo, Kuya Julian. What is the best advice that you would give to a learning leader? Ayan.
Ang maipapayo ko sa mga nangunguna sa ating bawat departamento, maging sa lokal o sa buong distrito, yung pagiging mapagkumbaba.
Yes.
Bilang isang nangunguna, dapat maging disiplinado ang bawat isa sa atin. Dahil nagiging mali yung komunikasyon, gaya ng sinasabi nyo kanina, na dapat magaling kang makipag-communicate. Dahil pag naging mali ka lang doon, yung mga sumusunod sa'yo, naku, parang kasing domino effect yan eh.
Oh, yes.
Kaya yun yung best na maipapayo ko na maging mapagkumbaba, huwag kang mananahan sa sarili mong kakayahan. Nagiging kasangkapan tayo mga nangunguna sa ating mga nasasakupan upang lahat tayo masigla. O, diba?
Ayun. May nanalo na. Yun pala eh. Kaya pala ikaw yung pinakalas, Kuya Julian.
Yun pa yun eh. Alright. So meron pa tayong last question. Hindi pa yun yung ano, hindi pa yun yung pinakalas. Meron pa pinakalas. So makikita natin sa ating table na meron tayong mga bagay. So tell us something about your most unforgettable moment of leadership as a CFO officer. Ayan. So sinong gustong mauna?
Si Ate Nelson.
Oh, yeah! <laughs> Ate Nelson, go!
Okay. Most unforgettable, ano yun? Unforgettable moment as a leadership is nung tumanggap ako ng tungkulin sa Kadiwa District Officer.
Moment. Yes.
So, ito.
Yes. Ang dami namang ID, Ate Nelson.
<laughs> ID.
<laughs> Para nangongolekta ng ID.
Collection. Kasi ma-receive nito, diretso agad yung tupad sa ano ata yun, Unity Games sa Buklod. So, memorable siya for me kasi once na naging Kadiwa District Officer ako, nandun na din ako sa mga aktibidad. So, marami-rami <laughs> rin ako na-collect ng ID. <laughs> Kaya kita niyo naman. So, yun.
Ayun, Ate Nelson, ipakita mo daw sa ating mga viewers. Ayan. Pakita mo daw. Di ba ang daming ID ng Ate Nelson?
May lanyard pa.
Yes. Ayun. So, yun yung most unforgettable moment of leadership ni Ate Nelson. Okay, next. Sinong next?
Si Arian.
Ayun, Ate Arian. <laughs> Nasunog na lang. Ikaw talaga, nanunuro ka talaga, Ate Angela.
So ito, my most unforgettable moments is yung kauna-unahan kong naging isang parte na local officer sa lokal ng Butuan. Way back 2022, I think, or 2021. So, ito yung dito ko nararanasan talaga kung gaano talaga kasaya na magiging isang parte bilang isang local officer. Lalong-lalo na nagiging pangulo ako, bilang isang pangulo, may nagkakamali din ako minsan, pero hindi ko na lang pinapakita sa kanila. Ako na lang yung gumagawa ng paraan kung paano ko maayos yung mga ganung mga problema.
Yes, ayun. So, ID din yung kay Ate Arian. Ano. Pakita mo naman, Ate Arian, sa ating mga viewers. Yes. <laughs> Ayan, so sige, sinong next? Ikaw naman, Angela. Ikaw kanina ka pa natuturo eh. Sabihin mo sa amin, ano yung bagay na dala-dala mo ngayon? Parang dalawa yung sayo.
Bagay
Ay, bagay. <laughs> Bagay. <laughs> Sige, go.
Ito po ang bracelet at t-shirt po mula sa isa sa mga pinakamalaking aktibidad na una akong naging kasangkapan para sa matagumpay na aktibidad na ito bilang isang Bini District Officer. Ito po ang yung
Wow! Ayan! Ang ganda naman!
Noong November 9,
Wow!
All sana.
2019 po.
Yes, all sana. <laughs>
Sa aktibidad po na ito po, naging unforgettable moment po siya sa akin as a CFO leader dahil sa aktibidad na ito ay Natuto ako makipaghalubilo sa iba't ibang mga kapatid at naging mas close po ako sa iba't ibang mga may tungkulin sa distrito, maging sa Binhi, Kadiwa at sa Buklod man po ng mga district officers. At dito ko rin po naranasan at naintindihan kung ano yung sinasabi nila na happy pagod po. Kasi ilang buwan, ilang linggo rin po namin itong pinaghandaan po.
Oh, yes. Totoo.
Kaya masaya naman po dahil matagumpay po itong aktibidad na po ito at marami po ang nakipagkaisa ng mga kapatid po.
Ilang linggo yung ilang linggo na yun? <laughs> Sabihin mo sa amin.
Linggong-linggo. Marami po. Maraming linggo.
Linggo? Linggo. Ayun, yun ang kay Ate Angela, ano, yung t-shirt from Binhi Friendship Day. Sige, sinong next? Sige, dito tayo kay Ate Iya. Ayan. Go, Ate Iya. Pakita mo sa ating mga viewers. Ayan.
Ito yung ginawa naming bookmark for planning conference ng mga may tungkulin sa Kadiwa at Binhi. This was unforgettable for me kasi this was the first time na ako yung naging Pangulong Binhi ng lokal.
Oh, wow.
So, it was very unforgettable for me yung event at saka yung experience itself.
Ate, nabitin kami, Ate Iya. <laughs> Ang haba ng answer nila. Nabitin kami doon. <laughs> Palakpakan naman natin, ano? Ayun, so, sige, dito tayo kay Ate Jeren.
My most unforgettable or memorable moment as a CFO leader is itong item na to, pag makikita ko siya is, maaalala ko yung time na, kasi ano ako as CBI officer, president, po. So, sa school, first time ko kasing yung, ano, introvert kasi ako. So, yung first time kong <laughs> first time ko yung na-challenge ako na makihalubilo sa ibang tao.
Ano ba kami lang to? <laughs>
Pero unforgettable siya kasi mga kapatid. Tapos, iba yung feeling na yun.
Naiiyak na naman siya. <laughs> Parang gusto ko na siyang bigyan ng panyo.
With the heart. Yun, memorable siya kasi every time makita ko siya, hala ka, yung time na ano, entrada. Entrada kasi yung first opening of classes. So, yung first time ko makita yung mga face nila, yung learn rin ako sa kanila. Maraming akong na-learn. <laughs>
Yeah, <laughs> na-learn.
Basta
Learn na yan. <laughs> Ayun, sige, for the last one, nakikita ko ang isang pin ng PNK. Kuya Julian, go!
Kaya ito yung napili ko na pin kasi ito yung pin na to, ito yung nagamit ko nung unang pagtupad ko. Para sa akin, hindi talaga malilimutan kapag yung pinangunahan mo ay special na okasyon.
Kasi pagpapasalamat ng kabataan yun.
Oh.
Ito yung isa na kasama ko sa humarap doon sa kanila.
Oh.
Nakapin siya dito sa Amerikana ko.
Akala ko sa puso mo na <laughs> sa Amerikana na pala. <laughs> Ayun. So, yun yung mga very inspiring na mga answers from our leaders. Ano. So, sana yung ating mga viewers na mga kabataan ngayon na gusto ding maging leader o maging may tungkulin sa kapisanan sa kanilang mga lokal or sa kahit anumang kapisanan o samahan sa loob ng Iglesia Ni Cristo, eh sana maging inspirasyon po natin yung mga kasama nating leaders ngayon and kung paano nila pinangungunahan ang kanilang mga nasasakupan. Alright, so thank you mga ate and kuya. Nag-enjoy ba kayong lahat? Yes. So, ayun. And it's a wrap! Sana ay nag-enjoy po kayo na makilala ang Butuan dito sa probinsya ng Agusan del Norte. Kasaysayan, lugar at mga katangian na siyang maipagmamalaki naming mga Butuanon.
Ako po muli ang inyong Kuya Julian.
At ako naman po si Ate Jaren.
At ako naman din po si Ate Arian.
At ako po si Ate Nelzen.
At ako naman po si Ate Iya.
At ako naman po si Ate Angela.
At ako naman ang Ate Geraldine, isang kadiwa at District Multimedia. Salamat po sa inyong pagsubaybay at hanggang sa muli nating adventures dito sa CFO Today! Bye!
Thank you mga ates and kuyas natin dyan po sa distrito ng Agusan del Norte. Wow, napaka-interesting ang mga historical places dyan ha. Sa inyo po ha. <laughs> Makakabisita rin po kami dyan for sure. Alright, wag po natin kalimutang i-like at i-share ang episode po natin ngayong hapon ha. <laughs> See you po next week mga ka-Interest Today. Bye!